Aries, maging mapagsuri ka sa mga kausap mo ngayong araw, para ang iyong kaalaman ay hindi mo mailahad kagad sa inyong pag-uusap, at kung gagawa ka ng pagbibiyahe, ay magbaon ka ng gamot sa sakit ng ulo at tiyan, at iwasan muna kumain ng mga street foods, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, laging manigurado ka sa pagkilos, at iwasan mo ang pagmamadali, hangga't makakaya para walang pagkalito, na pwedeng mangyari sa gagawin, at sa kalusugan ay pag-iingat sa iyo, ng husto. Lumayo ka sa maaamoy na mabaho, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging maunawain ka ngayong araw, kung may gusto kang sabihin sa mga kakausapin para walang pagkakataon na makakuha ka ng kalungkutan, at umiwas muna sa mga kumpare o kumare dahil gastos ang kayang magagawa nila sa iyo kung makakasama ka nila ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, ngayong araw ay dapat kang maging maingat sa paggawa, dapat ay laging mas maging maingat dahil para sa iyong kalusugan, nang makaiwas ka sa gastos at huwag basta magsasalita ng kakaiba pagkaharap mo ang mga kaibigan, para makaiwas sa galit na lihim, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, umiwas ka muna sa matagal na pagligo sa umaga at sa gabi dahil pwedeng pahinain ang kalusugan lalo na sa baga, at kung sa mga gagawin o gawain dapat na maging masinop, at iwasan mo ang makipagkwentuhan, para walang dumating na disgrasya, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, maging maingat ka sa pagkilos ng mabilis, at maging sa pagsasalita at sa paggawa ng pagdedesisyon ngayong araw, para walang kalituhan na mangyari, at iwasan mo magdala ng masyadong mahahalagang bagay ngayong araw para hindi ka malungkot, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, dapat ay maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, lalo na sa mga tao na mahilig magdala ng chismis, magbibigay sa iyo ng bad energy na magpapahina ng kalusugan, at huwag ka rin muna makiaayon sa mga kausap mo ngayong araw, para makaiwas ka sa gastos at makakaaway na tao. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan mo ngayong araw, lalo na sa dalawa ang kasarian, dahil mas malakas ang kanilang aura kaysa sa iyo, at iwasan mo rin ang magkikilos ng mabilis ngayong araw para maingatan mo ang iyong mga buto sa iyong kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, dapat kang maging maunawain ngayong araw lalo na sa minamahal, kung dapat na magkaroon ng kasunduan, pag madali kang maiinis ay ikaw din ang mabibigyan para malungkot, at umiwas sa mga usapang chismisan ngayong araw dahil baka makuhanan ka ng pera, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, ngayong araw ay umiwas ka sa mga mahilig gumawa ng mga kayabangan sa usapan dahil oras na mainis ay ikaw din ang makakagawa ng ikakalungkot mo, gawin mo na lang iwanan ang kausap, at umiwas ka sa alak sa buong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, ngayong araw maging alerto ka at huwag kang basta manahimik, dahil kung magiging matahimik ka ay kukuhanan ka lang ng swerte ng mga kausap, kahit magalit sila ay okay lang sa iyo na wala ang mga tao na kukuha sa iyo ng swerte, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, maging maingat ka sa pagkilos at paggawa ng desisyon ng mabilis ngayong araw, para ang pagkakamali ay lumayo sa iyo, at iwasan mo ang tao na alam mong mahilig makisuyo, baka ikaw ay mainis, at ikaw pa ang mapipintasan at gawan ng chismis, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.